News.
Mga kasama, marami sa mga sumama sa marahas sa protesta at nagtangkang sumugod sa Malacanang ay hindi alam ang kanilang ipinaglalaban. Nasaksihan yan mismo ni Attorney Edward Chico, isang political analyst, sa serye ng mga pagkilos kahapon. Sa panayam ng D Z X L R M N Manila, sinabi ni Attorney Chico na marami sa mga sumama sa rally kahapon ay nagkayag at naimpluwensyahan lang ng kanilang mga barkada. Naniniwala pa si Attorney Chico na hindi malayo na na-infiltrate na ibang grupo ang kilos protesta laban sa korupsyon.
Nag-ikot ako kahapon eh. Yung grupo na yan, personal kong nakatabi <laughs> bago sila pumunta mm. sa Mendiola. Totoo ito, nakatabi ko sila. Ah, uh, naririnig ko yung usapan nila, vaguely, naririnig ko. But for the most part ng kanilang usapan, parang hindi, hindi nila alam kung ba't sila nandoon, ano yung pinaglalaban nila. Akala ko may narinig pa ako nagsabi diyan, first time niya daw nakasama sa ganito. Para sila nagbibiruan, para mga barkadahan lamang. Tapos hindi malinaw sa kanila yung agenda. Pwede kasing ma-infiltrate talaga eh. Yan ang magiging problema diyan kasi pag nagkaroon ng karahasan, magkakaroon ng turuan. Pag nagkaroon ng turuan, magkakaroon ng sisihan.
Naniniwala pa ang political analyst na hindi naabot ng pagkilos kahapon ang tinaguriang people power dahil hindi tukoy at walang identified enemy. Napansin pa ni Attorney Chico na hindi pa ito ang masasabing pangkalahatang galit ng critical mass sa siyang direktang nagdudusa sa korupsyon sa gobyerno.
Uh, kung mapansin mo na wala pa yung critical mass, kasi pag tinawag mo talagang malaki ang kilos protesta na parang people power, eh kadalasan ang sumasama diyan, yung ordinaryong mamamayan, yung mga fence sitters na ika nga ay talagang uh, lumalabas. Kaya kung mapapansin mo, bagamat may galit, hindi pa natin nakita yung talagang pangkalahatang galit uh, ng taong bayan. Siyempre maraming paliwanag diyan. Unang-una sa lahat, may social media na, no, hindi na bottled yung emotions. Maraming mga tao gusto keyboard <laughs> warrior na lang kasi naipapahayag na nila yung galit nila.
Kaugnay nito, malaki rin ang paniniwala ni Attorney Chico na nagiging kultura na ng mga Pinoy ang sumugod sa lansangan para magpahayag ng saloobin, pero kalaunan ay nakakalimutan din kapag may lumutang na iba pang usapin.
R M N.